Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawa pang suspect sa pagpatay kay Anson Que arestado sa Boracay. Heat index sa dalawampu't pitong lugar sa bansa nasa danger category ngayong araw, May nineteen. Grade thirteen sa senior high school, fake news ayon sa DepEd.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado sa Boracay ang dalawa pang suspect sa pagpatay sa negosyanteng Chinese na si Anson Que at sa driver nito. Ayon sa ulat natunto ng mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G, sa isang high-end resort ang dalawang suspect na kapwa Chinese na sina Wenli Gong at Hua Juping. Si Gong, nakilala rin bilang si Kelly Tan, ay may limang milyong pisong patong sa ulo at sinasabing isa sa mastermind sa krimen at naging pangunahing negotiator sa ransom ni Que. Noong nakaraang buwan nang naaresto ang unang tatlong suspect sa pagpatay kay Que noong March twenty-nine. dalawampu't pitong lugar sa bansa ang posibleng makaranas ng dangerous heat index ngayong araw, May nineteen. Ayon sa PAGASA, maaaring umabot sa forty-five degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City sa Pangasinan at Aparri sa Cagayan. forty-two hanggang forty-four degrees Celsius naman ang aasahang heat index sa mga sumusunod na lugar. Pinag-iingat ng PAGASA ang mga nakatira sa mga lugar na ito na nasa danger category dahil sa malaking tsansa ng heat cramps at heat exhaustion at posibleng heat stroke kung matagal nang mabababad sa inita. Malaking bahagi naman ng bansa ay nasa extreme caution category na may expected heat index na thirty-three hanggang forty-one degrees Celsius. Payo ng PAGASA, pumirmi sa loob ng bahay sa pagitan ng ten A M hanggang four P M at manatiling hydrated. Pinabulaanan ng Department of Education o DepEd ang kumakalat na post sa social media na nagsasabing magkakaroon ng grade thirteen sa senior high school. Tinawag ng DepEd na fake news ang Facebook post na may publication material na nagsasaad na may grade thirteen sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Nagbabala rin ito sa publiko na maging maingat sa mga kumakalat na maling impormasyon at para sa mga opisyal na anunsyo ay bisitahin lamang ang opisyal na social media accounts ng DepEd. Sa kasalukuyan, grade eleven at grade twelve lang ang mayroon sa senior high school. Magsisimula sa June sixteen, twenty twenty-five ang pasukan sa darating na academic year at magtatapos sa March thirty-one, twenty twenty-six na pagbabalik sa school calendar bago magkaroon ng COVID nineteen pandemic. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.